Magandang araw mga bata! Ako po si Teacher Whyn Bilo, ang inyong guro sa arts. Mga bata, napag-aralan natin ang tatlong pangunahing kulay. Ano-ano nga ba ulit ang mga ito? Tama! Pula, dilaw, at asul. Magaling! Ngayong araw, paghahaluin natin ang dalawang pangunahing kulay. Ating alamin kung ano ang mabubuong kulay. At ang tawag dito ay pangalawang kulay. Handa na ba kayo mga bata? Pero bago tayo magpatuloy, sabayan niyo ako sa pag-awit ng Ang Mga Kulay mula sa Jollibee Song.
Iba't ibang kulay ay makikita sa iyong paligid ay hanapin na. Pag-aralan ng bawat kulay nila, iba't ibang kulay ating aralin na. Kulay pula ang rosas, ano pa? Mansanas, Ang makopa ay pula, kulay bughaw ang malawak na langit, pati na rin ang malalim na dagat.
Ano pa?
Mais ay kulay dilaw, at ang kalabasa ay kulay kahel. Lila naman ang kulay ng ube talong, luntian ang kulay ng halamanan. Iba't ibang kulay ay makikita sa iyong paligid ay hanapin na. Pag-aralan ng bawat kulay nila, iba't ibang kulay ating aralin na. Kulay at hugis ating aralin na.
Mga bata, mayroon tayong tatlong pangunahing kulay. Ano-ano ang mga ito? Una, mayroon tayong kulay dilaw. Pangalawa, pula. Pangatlo, asul.
Ngayon mga bata, pagsasamahin natin ang dalawang pangunahing kulay. Ating alamin kung ano ang mabubuong kulay. Handa na ba kayo? Pag pinaghalo natin ang dilaw at pula, ano kaya ang kalalabasan mga bata? Tama! Kahel! Dilaw at pula ay kahel. Ano-ano kaya ang mga bagay na kulay kahel? Kahel na tsinelas, kahel na kalabasa, kahel na bola, kahel na karot. Kapag pinaghalo ang asul at pula, ano kaya ang mabubuong kulay? Lila. Tama mga bata, lila ang mabubuo nating kulay. Asul at pula ay lila. Ano-ano kaya ang mga kulay lila? Lila na ubas, lila na bulaklak, lila na paru-paro, lila na talong. Sumunod naman na dalawang pangunahing kulay na ipaghahalo natin ay asul at dilaw. Ano kaya mga bata ang mabubuong kulay kapag pinaghalo ang dalawang ito? Charan! Tama mga bata, kulay berde. Asul at dilaw ay berde. Ano-ano ang mga kulay berde? Berdeng palaka, berdeng pagong, Berdeng ahas. Berdeng dahon. Mga bata, tapos na nating paghaluin ang mga pangunahing kulay. At mayroon tayong nabuong tatlong kulay. Ang tawag dito ay mga pangalawang kulay. Ano-ano nga ba ang mga pangalawang kulay na nabuo natin? Una, kulay berde. Pangalawa, kulay lila. At ang pangatlo ay kulay kahel. Ngayon mga bata, kunin ang inyong kwaderno. Kopyahin at sagutan ang mga sumusunod. Panuto. Isulat ang kulay ng mga sumusunod sa patlang. Bilang isa, ano ang kulay ng bituin? Bilang dalawa, ano ang kulay ng popsicle stick? Bilang tatlo, ano ang kulay ng lobo? Bilang apat, ano ang kulay ng bola? Bilang lima, ano ang kulay ng dahon? At para sa ating panghuling gawain, mga bata, kumuha ng short bond paper, lapis, crayola, at bilog na bagay na kakasya sa inyong short bond paper. Ngayon, isulat ang mga sumusunod sa taas ng inyong papel. Pangalan, petsa, color wheel, pangunahin at pangalawang kulay. Narito ang mga hakbang sa paggawa ng color wheel, pangunahin at pangalawang kulay. Una, gamitin ang bilog na bagay sa pagbakat ng bilog para sa inyong color wheel. Pangalawa, guhitan ng pahilis ang ating color wheel. Pangatlo, isa pang pahilis sa color wheel. Ano kaya ang napansin niyong letra na nabuo sa loob ng bilog? Tama mga bata, ito ay letrang X. Pang-apat, guhitan ng ating color wheel ng pahalang na linya.
Panlima, lalagyan natin ng mga bilang ang bawat bahagi ng ating color wheel. Mga bata, ilang bahagi kaya ang mayroon ang ating color wheel? Tama! Mayroon tayong anim na bahagi. Bilangin nga natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, at anim. Pang-anim, kukulayan natin ng kulay pula ang bilang isa at dalawa. Pampito, kukulayan natin ng kulay asul ang pangatlo at ang pang-apat na bahagi. Pangwalo, kukulayan naman natin ng kulay dilaw ang panglima at pang-anim na bahagi. Pangsiyam, ang ikalawang bahagi ay kukulayan ulit natin ng kulay asul. Paghahaluin natin ang pula at kulay asul. Ano ang napansin niyong kulay nang pinaghalo niyo ang kulay? Magaling mga bata, ito ay naging kulay lila. Di ba may magic? Pangsampu. Gusto niyo pa po ba ng isa pang magic? Okay, ngayon mga bata, sa ikaapat na bahagi, paghahaluin naman natin ang kulay asul at dilaw. Lalagyan natin ng dilaw ang pang-apat. Ano ang napansin nyo nang pinaghalo nyo ang kulay asul at dilaw? Ano ang mga ano ang nabuong kulay, mga bata? Tama! Ito ay naging kulay berde. Magaling! Panglabing isa. Ngayon mga bata, sa pang-anim na bahagi, pagsasamahin naman natin ang dalawang kulay. Sa pang-anim, di ba may kulay dilaw na? Ngayon, kukulayan nyo naman ulit ito, papatungan nyo ng kulay pula. Ngayon mga bata, ano ang napansin nyo nang pinaghalo nyo ang dilaw at pula? Tama! Ito ay naging kulay kahel, mga bata. Magaling! Di ba may magic?
Ngayon mga bata, ano-ano ang mga kulay na nabuo natin sa ating color wheel? Sa unang bahagi, pula. Pangalawa, lila. Pangatlo, asul. Pang-apat, berde. Panglima, dilaw. At ang pang-anim ay kahel. Mga bata, ang huhusay nyo sa paggawa ng color wheel, pangunahin at pangalawang kulay. Binabati ko kayong lahat. Maraming salamat mga bata at sana'y marami kayong natutunan ngayong araw na ito. Hanggang sa muli, paalam!